Ayan. May asin na yan. At holy water mga idol. Hmm, damihan natin. Huh. Hindi ka makakalapit kayo dito. Hindi ka kama... Nasasaktan siya. Masakit ba? Yan ang bagay sa'yo. Matanda ka. Yung asin. Yung asin ko. Yan. Hala! Sige! Hindi ka! Ha? Nagalit ka? Ha? Ah, grabe yung sunog. Huh. Nasunog talaga mga idol, oh. Yan, panoorin na. Panoorin natin. Tago ko yung matanda dito. Saan kasi nagpunta? Oh. Alam ko na yung nagtatago kayo dito. Ikaw ang dahilan ng lahat. Kaya nahawaan ang mga tao dito. Ang dahil sa'yo. Salve mate kita, Mister Corle. Hinahabol ko yung ano mga idol. Yung katawan. Alam mo naman. Yo. Lumilipad. Uh, uh, uh. Bilisan natin. Yung katawan. Dapat masunog natin yun. Pero hindi gumana yung holy water ko. Subukan natin ngayon ulit. Ayun mga idol, oh. Ayan. Ayan. Lagyan mo natin ng holy water. Ayan. May asin na yan at holy water mga idol. Hmm, damihan natin. Huh. Hindi ka makakalapit kayo dito. Hindi ka kama... Nasasaktan siya. Masakit ba? Yan ang bagay sa'yo. Matanda ka. Yung asin. Yung asin ko. Ayan. Hala! Sige! Hindi ka! Ah, nagalit ka? Ha? Ah. Uh. Sige! Sige!
Ha? Yun mga idol, nagalit siya. Salamat ka tatay Mister Recorde. Ha? Ayan, nakita ko siya. Hala! Nasunog! Hala! Tama nga ang sinabi nila. Nasunog yung katawan niya. Kaya pala nagalit siya. Salamat ka tatay Mister Recorde. Ha? Yan mga idol, oh. Nasunog na yung katawan. Totoo talaga mga sinasabi nila. Asin at holy water lang katapat. Ayan oh. Hala. Hindi ka, hindi ka na makakaano dito. Sunog na ang ma- ma- mga paa mo. Ayan oh. Huh. So ayan mga idol, oh. Nasunog na. Salamat ka tatay Misericorde. Hanggang dyan ka na lang. Hindi ka na makakalapit. Sunog na ang katawan. Whew. So yan mga idol. Ah, grabe yung sunog. Whew. Nasunog talaga mga idol oh. Ayan, panoorin na. Panoorin natin. Whew. Sunog. Ayan. So ayan mga idol, sa wakas nasunog na natin ang katawan. Ayan mga idol oh. Whew. Hindi na siya makakabalik dito. Hanggang dyan na lang siya.
Hindi ka na makakalapit. Alam ko hindi matanda ang ano na to kasi matanda nakita ko kanina. Ibang ano to, ibang manananggal to mga idol. Ibang manananggal to. Ayan oh. Nasunog na yung ano niya. Uh. Wala ka nang maano pa. Ma- mamatay ka na dyan sa kalahati mong katawan. Alam ko na dyan ka lang. Narinig ko siya mga idol. Boses niya. Ayan mga idol oh. Nasunog na. Ayan. Ayan, nasunog na. Alis na ako dito. Ayan, sunog na sunog na yung katawan. So yun mga idol oh. Sunog na sunog na. Alis na ako dito. Baka mapaano pa ako. Huh. Sa wakas, nakapag-iganti na tayo. Yun ang sabi ko sa inyo. Mag marunong tayo maghintay mga idol kasi darating din ang panahon na makahiganti tayo sa mga ganyang uri ng mga nilalang. So yun mga idol, pinagpapawisan ako ngayon. Pero okay lang po, sulit po yung ano natin kasi nakapahiganti tayo ng manananggal. Pero hindi yung matanda, iba yung iba yung manananggal mga idol na ano natin, nasunog yung katawan. Kasi yung, mat, yung matanda, binabantayan niya. Hindi na makakabalik yung ano, yung kalahating katawan, yung ulo. Uh. Hindi na ka na, hindi ka na makakabalik pa. Alam ko na nandito ka ngayon, sumusunod sa akin. Pero hindi ka na makakabalik sa katawan mo. Tandaan mo yan. Hanapin kita matanda. Hanapin kita. Sabi natin kita, Misericorde.
Yung matanda. Ala. Alam ko na dyan ka lang eh. Nakakatakot naman dito. Hmm? May mga boses ako naririnig mga idol. May mga boses ako naririnig. Medyo nakakatakot. Uy. Ano yun? Ano yun? Parang may nag-aapoy doon sa taas. Ano? Parang may nag-aapoy doon eh. Hindi ko na makita yung ano, matanda dito. Iba yung ano natin. Ayan mga idol. Subukan natin ngayon dito. At least nasunog natin yung isa mga idol. Nakapaghiganti na tayo. Ah, na, nasunog ko na yung kalahating katawan ng isang manananggal, pero yung matanda na lang hanapin natin ngayon dito. Uy. Uy. Oh. Ano yan? Delikado. Ah. Sa wakas. Oh. So ayan, mga idol. Salamat naman at ginabayan tayo ng Panginoong Diyos sa ating vlog ngayon. At sana maano pa tayo para may ma-vlog sa inyo. Ayun mga idol. Uy, sobrang nakakatakot. Huh. So ayan, mga idol, oh. Hindi ko na makita yung dinada- dinadaanan ko. Kinakabahan kasi ako mga idol sa nangyari. First time ako nakasunog talaga ng kalahating katawan ng manananggal dito. Oh. Oh. So ayan. Okay, nakita ko. Hala.
Alis na ako dito mga idol ha. Hindi na ako magtatagal sa area na to. Kasi gabi na nag-iisa lang ako. Sobrang nakakatakot. Ah. Uh.